Ayun, ang ating ang ah, salita sa Norte ngayon ay manood. Manood tayo ng parada. Speaking of parada, mamaya ho ihahatid natin ang live stream para sa Grand Colorful Parade natin syempre ng Baguio Filipino-Chinese Community. Oo, mamaya yun sa Session Road, sa Bolinao, Mamantay, Mamantay Tamon Parada.
Ayan. Mamantay. <laughs> Parang, oo.
Oo, Mamantay Tamon Parada.
Hindi ba to yung nag-ano? Chares, iba yon.
Sa Ibaloy, Mambuya.
Manbuya. Manbuya tayo ni parade. Yes, Manbuya yon.
Oo, ti parade.
Mambuya, oo.
Oo, yan yung mga Ibaloy sla, ah, konyo.
Yes, oo.
Oo.
Sa Ilocano naman, agbuya.
<coughs>
Kung sa kanina, magbuya, eto, agbuya. Agbuya tayo ti parada. Uh.
Oo, tama nga naman. Sa Kalinga, Mambuya. Mambuya tako si Parada.
Mambuya tako.
Mm-mm.
Ay, parang andun yung root word na buya, no?
Oo, Mambuya.
Mambuya. Sa Kankanaey, ganun din, manbuya.
Sa Kankanaey,
Tama ba? Manbuya tako si parada. Oh, di ba?
mm.
Natututo tayo araw-araw dito sa WordoftheNorte kung paano i-pronounce. Sa Kapampangan, manalbi. Manalbi tamong parada.
Manalbi tamang parada.
Mm.
Balitang tutuki.
<laughs> Ayan, sa Pangasinan, mambantay.
Kabalen?
Mambantay tayo na parada. So, andun lagi yung bantay, buya, ganon.
Oo, pare-pareho lang naman yan. At ang ibig sabihin lang yan, manood.
Mm-mm.
And speaking of, mambuya tayo, ti parada, tatta, nga aldaw, iti Session Road, ken, paano yung mag-agaw ng kindi?
Yes. Tatanga aldaw. Damdama. Wen. Ken ag-ala tayo, agsapyaw tayo dagita kende.
Ken mang, ken mang-ala tayo, ti ad-ado nga candy. Ah!
<laughs>
May candies kaming ibibigay mamaya, Miss Angel, sa parada.
Oo. 'Di ba? Hindi kaya, minsan yung mga ganyan, hindi lang bata ang na-excite tuwing may parade ang Chinese, ano, tuwing Chinese New Year.
<laughs> Oo.
Kasi pati yung mga matatanda na, matatanda, ay nakikipag-agawan yan, nakikipag-unahan yan, makakuha lang ng mga candy.
G- Grabe ka naman sa matondo.
O, di ba?
O, ba- bata pa naman ako.
Hindi, yung mga ano, ka-age ni Miss Bea. <laughs> Hindi.
<laughs> Hoy, Miss Bea.
I miss you, Miss Bea.
Hoy, bata pa si Miss Bea. Ano kayo?